Welcome back to Quiet Please. Mas matitinik kaya ang natitirang Quieteros ng Team Tropang Locos at Tropang Locas. Tawagin natin sina Empoy and Ritz. Come on!
Yes!
Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick!
Ah! Ang inyong lalaroin, boys and girls, ay The Final Curtain.
Mula starting line, kailangan dumaan ang mga Quieteros sa gitna ng apat na shell curtains hanggang makaabot sa end line sa loob ng ninety seconds. Quieteros, let's play the final curtain!
Ito ang yung, yung final curtain. Literal.
Quiet please!
Bawal ang maingay! Wow! Ang taray!
Isa sa pinakamahirap talaga sa Major Trouble Round. Nagawa mo yan, nanalo ka ng dalawang Cupid Chips and ten thousand pesos para sa team mo.
Mukhang pressured ang ating mga girls.
Kanina, di ba inano ko lang?
Dahil nako, nagawa ni Empoy.
Tama, tama yung ginawa mo.
Paano mo ginawa?
Kailangan magawa ni Ritz.
Sa gitna.
Sa round na ito, paramihan ng salo ang mga team ng Quieteros. Bawat salo ay may katumbas na Q P chip. Bibigyan ng bawat team ng tatlong chance na ituloy ang round kahit na hindi nasalo ang plato. Ang team na may pinakamaraming salo sa loob ng sixty seconds ay mananalo ng fifteen thousand pesos. Tignan natin ang galing ng team nyo sa pagsalo-salo together.
Dali, ah, dali, dali.
Ready na kayo?
Yes! Ready na. Game, game.
And here we go.
Ready na.
Quiet, please. Girls, are you ready?
Yes! Yeah!
Here we go. And quiet, please. Okay? Paghandaan niyo yan, magbabalik ang Quiet, Please!
Amin yan, dapat.
Bawal ang maingay!